Magandang buhay mga kabutingting. Uh, meron tayong gagawin dito na isang cellphone, Redmi, Redmi Note nine. Ayan, ang problema nito, nabasa siya mga kabutingting. Nalubog siya sa tubig. Ayan o, makikita nyo, basa yung case. Hindi natin alam kung pumasok sa loob kasi ang sabi nung may-ari, uh, mga ten minutes siyang nakalubog sa tubig. Pero titingnan natin kung ano ang magiging diferensya. Kung yung L C D, magkakaroon ba siya ng mapa-mapa pagka natuyo? O yung board, magkakaroon ng grounded. Aalamin natin mga kabutingting. Ang gagawin natin dito, una, tanggalin natin yung SIM tray. Yan. Bubuksan natin to, loob niya. Titingnan natin kung may basa. Tapos, ah, ang gagawin natin, iinitan natin siya. Lilinisin natin yung board niya, charging pin. Yan. Iinitan natin yung buong cellphone para makita natin kung ano yung naging damage niya. Kasi minsan kahit nababad yun sa basa, basta hindi i-charge. Kasi halimbawa nalobat, bigla siyang naglobat, maaring masave natin yung cellphone, hindi masira yung board, maaring masira lang yung kanyang L C D o kaya yung kanyang battery. Ganon, kaya i-check muna natin. Ayan, panoorin nyo ako mga kabutingting. Tanggalin natin yung kanyang fingerprint. May dikit yan eh, paikot dun sa kanyang camera. Ayan, dito sa gilid, medyo paikot kasi yan eh. Ayan o, medyo alalay na tulak. Yun, tanggal natin yung sa camera niya, dikit na adhesive. Ayan o. Ngayon, pagkatanggal na natin yan, isusunod natin yung kanyang fingerprint. Yung flex niya, iaangat natin. Ayan o. Ayan, itatanggalin natin yung mga tornilyo. Ayan o, basa. Malamig. Pero mukhang hindi naman pinasok ng tubig. Kaya lang, ang problema kasi baka doon sa charging board niya, doon dumaan sa charging pin, yung tubig. Kaya obligadong baklasin natin lahat yan. Tornilyo, nung board cover, ayan. Kailangan tanggalin natin lahat yan para ma-verify natin kung ano yung maaring naging sira. Uh, nakapag-try na ako nito nung nakaraang bumagyo eh.
Ang sabi nung may-ari, mga siguro kalahating oras o isang oras siya nabasa. Pagdampot niya, blackout. Dinala dito sa akin, ginawa ko. Ang naging problema lang niya, yung kanyang L C D nagkaroon ng mapa nung natuyo tubig. Pero wala siyang naging sira na iba. Nilinis ko. Kasi nag-shutdown siya agad eh. Yun ang kagandahan mga kabutingting sa gadget pag nabasa. Pag bigla malapit na siyang malobat or na-shutdown niya yung battery, hindi na kasi magaground yung mga pyesa eh. Kaysa yung nakabukas. Tapos unti-unting umaagos na pala doon sa pyesa yung mga bat-, mga tubig. Ayun, magkakaroon ng problema. Ayan, oh, check natin dito sa... Buksan natin yung cover nung ating charging board para makita natin. Ayan, oh. Natin mabuti kung ano yung kanya problema. Ayan, oh, natin. Ayan, check natin kung basa-basa. Malamig lang naman siya, parang galing sa aircon ba. Ayan, oh. Angat natin yan. Tanggalin natin pati yung kanyang battery. Lahat ng mga pwedeng gawin. Ayan. Ma-save natin. Sana wala naging diferensya para... Kasi kung halimbawang na, maaaring hindi siya matouch, maaaring blinking, maraming magiging problema. Lahat na nagiging problema sa cellphone pag nabasa, yun, lalabas yun. Kaya do double check natin mabuti. Ayan, kalasin natin lahat yan. Pati battery niyan, tatanggalin natin. Ang matitira lang dyan, yung kanyang frame. Lahat yan, kalas talaga yan. Para ma-check natin mabuti. Ayan o. Natin mabuti. Para uh, maayos natin yung ano yung magiging problema. Yun ang gagawin natin. Reresolbahan natin. Ayan o. Tanggalin natin yung sa board niya, yung mga camera. Ayan. Pagka kayo mag-iinit ng gamit ang hot air, at tanggalin nyo yung mga camera kasi yung nakapaikot doon sa camera ay plastic. Kapag ka maaring pagka ininitan nyo yung pati camera, maaring siyang mag-, malukot, lumabo yung lente ng ating camera. Kaya pagka kayo gagamit ng hot air, automatic, tanggalin nyo yung kanyang camera. Ayan, maaari, maganda board lang. Ganun. Kung talagang kinakailangan mag-init kayo ng buong board. Bagay, ang buong board kasi hindi naman kailangan initan kasi may mga part siya na maselan eh.
Mga C P U niya, ganun. Maraming mga I C. Hindi naman kailangan ganun kainit. Kailangan yung tamtaman lang. Kaya ganito nagpapatuyo ako, two hundred lang yung init ginagamit ko. Pero pag magbabaklas ako ng pyesa, three hundred. Ah, magtatanggal ng I C, re-reball, three hundred init. Ayan o. Ngayon, ito yung battery. Tatanggalin natin yan. Ayan. May makikita kayo sa gilid niyan. May Huawei meron din eh. Pagka sa napakita nyo yung ganito yung gilid niya, hindi siya plastic na kulay puti sa green. Hihilahin nyo yan. Yan yung tatanggalin nyo. Dalawa yan para matanggal nyo ng maayos yung ating battery. Ayan o. Ayan nyo. Iaangat ko muna yung kulay itim na paghihilahan natin para matanggal natin siya ng maayos. Ayan o. Kukuha, pwede kayong kumuha ng maganda yung screw. Ayan o. Iikot nyo ng mga dalawang ikot. Tapos, para, ayan o. Dahan-dahan lang, huwag nyo hihilahin kasi dikit yun eh. Ah, para siyang goma. Ayan o, yung puti na yan na nakikita nyo. Galing sa loob nung ilalim ng battery, nakadikit sa frame, nakadikit din sa battery. Habang iniikot ko siya, uma-adjust siya na uma-adjust hanggang sa mahugot. Pag natanggal yung dalawa na yan ng tama, maayos, matatanggal na natin ng madali yung kanyang battery. Yan ang isang kanya. Hindi po pwedeng, di ba ginagawa, lalagyan ng fluid para madaling tanggalin. Eh kasi minsan pag kumatas yun dun sa L C D, magkakaroon ng maparo sa L C D, magkakaroon ng problema. Kaya ito the best dyan. Ganyan talaga pagbaklas. Mga battery, mapanood nyo yung aking mga video. Iba't iba yung pagbabaklas, di ba? Bawat unit, bawat model, bawat brand, iba-iba talaga. Kaya kung hindi kayo sigurado sa pagbabaklas, search nyo muna sa Google, pwede naman. Para meron lang kayong maging idea. At pag hindi kayo popular doon sa mga pyesa na inyong tatanggalin, ang isang ituturo ko para matan-, maibalik nyo ng maayos, picturean nyo. Yan, ganyan ang ginagawa ng mga bago. Yun, hindi kabisado yung bawa isang unit, magbabaklas sila ng mga pyesa para maibalik nila ng tama. Ayan, o. Pangalawa na yan. Tignan nyo. Umiikot, di ba? Dahan-dahan, huwag niyo siyang hihilahin ng todo kasi pag naputol siya, nakadikit pa rin doon siya sa loob kung gaano kahaba yung naiwan doon sa loob. Ayan. Makikita nyo mamaya pagka nahugot natin ng, ayan o, Ayan, ganyan ang pagbabaklas. Huwag niyo bibiglain kasi pag napu-, once na maputol yan, ako po, problema, pahirapan kayong magbabaklas ng inyong battery. Ayan, o, ano nyo? Ayan, o, ganyan kalaki nakakabit sa likod ng battery na yun. Ayan, malinis na malinis, oh. Wala man lang bahid ng malisya. Ngayon yung L C D, ayan, tatanggalin natin yan dito. Ayan. Ngayon, ang gagawin natin, iinitan natin yan. Iwasan nyo lang yung dito sa parte sa mga pyesa dito sa L C D. Yan, paikot. Ang init nito mga kabutingting, two hundred lang. Ayan. Para lang matanggal natin ng maayos yung ating L C D sapagkat titingnan natin yung mga pyesa niya sa likod, no, ilalim ng board, kung maaring mabasa kasi dito sa ilalim ng charging pin niya, yung il-, cover din ng board, pyesa ng board. Kaya try natin. Kaya check natin para makita natin. Ayan oh, may basa. Ayan oh, ito yung sa frame natin eh. Ito yung L C D. Ayan oh, yung mga pyesa ng L C D. Basa. Buti na lang meron siyang dikit na sticker. Parang double adhesive ba yun? Saka meron siyang thermal tape. Kahit papaano ma-safety siya. Ngayon, iinitan natin. Ayan, initan muna natin yung frame para masiguro natin na matuyo. Ayan. Pag nainitan nyo, hanggat mainit pa, huwag nyo muna isasalpak yung mga pyesa, yung board, yung mga ano, battery, para matuyo siya. Ayan. Ibabaw, ilalim. Ayan, paikot. Ayan. May tubig, oh. Ayan, oh. Tinataktak ko dyan, may tubig. Ayan, oh. May tubig yung frame. Ibig sabihin, dun sa charging pin niya dumaan. Buti na lang. Sana walang diferensya. Ayan, oh. Ngayon, lilinisin natin yan. Di ba nagtanggal tayo ng L C D? May dikit ngayon na naiwan yan eh. Dito sa frame. Yung hawak ko na yan dito sa may kaliwa, frame yun. Yun yung ating pipihitin, ay lilinisin dahil may naiwan siyang adhesive. Tapos mamaya, para ma-check natin siya, idikit na natin, bubuuin na natin yung unit. Yan, brasin natin para matanggal. Pagka natanggal nyo yan, ang gagawin nyo, bubuin nyo, testing. Yan. Dikit na natin. Tapos, ang nangyayari kasi dito mga kabutingting, nung pinulot nung may-ari, nakabukas siya eh. Gumagana. Kaya lang, tinawagan tayo. Sabi ko, wag mo nang gamitin, kailangan may check. I-off muna. Ayan. Kasi, ma-, yun nga, tulad ng basa yung L C, likod ng L C D. Basa yung frame. Eh kung pu-, pumatak dun sa pyesa ng L C D, di wala na. Malaking problema. Malaking gastos. Ayan. Ngayon, pagkadikit natin niya, ilalapat natin yung kanyang L C D para maikabit natin naman yung board niya. Lahat nung tinanggal natin, kailangan nating maikabit para matesting natin yung ating nilinis lang. Bali, nilinis lang natin naman tong Redmi Note nine na to eh. Nilinis, pinatuyo, ininitan dahil nabasa. Ngayon, kung magkakaroon ng damage, halimbawa masira yung board, check natin. To troubleshoot tayo. Kung sira yung battery, papalitan natin. Sira yung L C D, papalitan din natin. Yan ang magiging napag-usapan namin nung may-ari. Ayan. Kabit natin yung board. Tapos, ang isusunod natin, yung flex. Charging bo-, charging board, flex, papunta sa main board. Diyan sa may C P U. Yan. Tapos, L C D. Yan. Yung cover, ikakabit din natin yan para mabuo natin, matesting natin lahat. Ayan. Ikabit natin yung camera. Tapos, lahat ng tinanggal natin, kailangan maibalik natin lahat yun ng tama. Pa-, camera, baka may, pag pinilit, kailangan kung saan nyo binaklas, doon nyo rin talaga siya ikakabit. Sapagkat magkakaroon ng problema. Ayan, camera natin sa Yung kanyang back cam, kabit natin. Tapos, ang isusunod natin, yung board cover. Ayan, kabit natin lahat yan. Ayan, lahat ng tinanggal, kailangan makabisado nyo lahat ng tatanggalin nyo, lahat para maikabit nyo siya ng maayos. Ngayon, ayan, kabit natin yung flex. Bago na, bago nyo ikabit yung cover ng board, kabit nyo yung flex ng battery, flex, unahin nyo yung L C D, ihuli nyo yung battery, ba-, battery flex. Ayan. Huwag nyong uunahin yung battery flex sapagkat magagra-, maaring mag-ground yung, yung unit, yung board. Magkaroon ng problema, maaring masira yung L C D, magkaroon ng static. Ayan. Ayan, tuyo na. Okay. Sa gilid. Kanina basa-basa yan, di ba? Ininitan natin lahat yan eh. Ayan. Ngayon, kakabit natin yung, bago natin ikabit yung board cover, kakabit natin yung flex ng ating fingerprint. Ayan. Nakakasama, nakasama kasi siya dun sa ano eh, sa, kaya nakailalim siya ron sa board, kaya bago ilapat yung cover, ayan, ganyan, no. Yung kanina, di ba ginawa natin, inilihis lang natin siya ng konti. Tapos inilihis din natin siya mamaya sa kaliwa, sa kanan, para matanggal na may tornilyo. Ngayon, para naman maikabit yung tornilyo. Ayan. Pagkatapos, pagka naikabit na natin lahat yung tornilyo, ang gagawin nyo, ilalapat nyo naman yung itong back cover. Tapos, itatry natin siyang i-on. Ayan. Tapos, i-charge natin. Ay, ikabit natin lahat yung mga tornilyo. Tapos, yung cover naman nitong charging board. Ayan. Yun naman ang ating itutornilyo para mailapat na natin yung ating back cover. Ayan. Kabit natin. Walo, walo yung tornilyo kung hindi ako nagkakamali. Yung lahat ng tinanggal, ikakabit nyo yan. Ganun ang gagawin nyo para walang maging problema. Nakalapat din yung cover doon sa frame. Nakakabit siya para hindi siya gumalaw-galaw. Walang magiging problema yung ating unit. Ayan. Tapos na natin. Ilapat nyo. Iba, unahin nyo sa ibabaw. Tapos sa kabilang side, tutunog yan eh.
Ayan, yan. Paikot. I-check nyo lang siya na ganyan. Pag lumapat yung, pag lumagitik siya, mararamdaman nyo naman yun eh. Pagka lumagitik siya, ibig sabihin lumapat na siya. Lumak siya, ibig sabihin. May lakas yung frame natin. Ngayon, para dumikit naman yung ating L C D, patutuyuin natin siya gamit ang kalahating oras, clam. Ayan, yung kinakabit ko na yan, clam yan. Kalahating oras natin siyang nakaipit na ganyan. Tama higpit lang. At saka para matuyo siya, hindi umangat, hindi makita yung backlight ng ating cellphone. Ayan, kaya gagawin nyo kalahating oras, ayan. Kalahating oras, tanggalin natin. Lumipas mga kabutingting, ayan oh. Kalahating oras. Ayan. Kaya linisin nyo. Pag lilinis nyo lumu-, lum-, sumobra na mga dikit, ganyan. Ginagamit kamay. Tulak nyo lang siyang ganyan. Tapos, para humigpit siya. Ay para ma-, matanggal yung mga sumobrang adhesive. Paikot. Ganyan ang gagawin nyo. Pagka nalinis nyo na siya ng paikot na ganyan, ang isusunod natin, ikabit na natin yung kanyang SIM tray. Ayan. Tapos, uh, itatry natin siyang i-on para malaman natin yung problema. Ayan. Kailangan step by step ang gagawin nating kwan dito eh, pag-check para malaman natin yung kung ano ba ang naging problema nung cellphone na to, sapagkat ito yung ito ay nabasa. Hindi natin alam kung ano ang problema. Kaya i-check muna natin siya. Ayan o, sumindi. Ayan. Napipindot naman siya, nagta-touch password. Ayun. Kung mapapansin nyo yung ilalim, doon sa may aso na nakatalikod, yun sa may part ng kamay ko. Okay naman na siya, ayan o. Pero malabo.